Noong unang panahon, sa kaharian ng Berbanya, nanirahan sina Haring Fernando at Reyna Valeriana kasama ang kanilang tatlong anak. Isang araw, nagkasakit ng matindi si Haring Fernando. Ginawa ng reyna at mga prinsipe ang lahat upang siya'y gumaling, ngunit walang gamot ang tumalab. Isang matandang manggagamot ang dumating. "Tanging awit ng Ibong Adarna ang makapagpapagaling sa hari," sabi niya. Isang ibong may makukulay na balahibo at mahiwagang tinig. Unang naglakbay si Don Pedro, ngunit sumuko. Sumunod si Don Diego, ngunit siya'y natakot. Pareho silang nabigo sa gitna ng madilim na kagubatan. Ngunit si Don Juan, ang bunso, ay matapang na naglakbay mag-isa. Bitbit ang pag-asa, nilakbay niya ang luntiang kagubatan sa pagsikat ng araw. Nakilala niya ang isang matandang ermitanyo na nagbigay sa kanya ng ginintuang lubid at payo kung paano mahuhuli ang ibon. "Mag-ingat ka, anak," sabi ng matanda. Sa tuktok ng bundok Tabor, nakita ni Don Juan ang Ibong Adarna, kumikislap sa liwanag ng mga bituin habang umaawit ng nakabibighaning himig. Ginamit ni Don Juan ang ginintuang lubid at maingat na hinuli ang ibon. Sa wakas, tagumpay niya itong nakuha. Sa palasyo, umawit ang Ibong Adarna. Kumislap ang gintong liwanag at muling bumalik ang lakas ni Haring Fernando. Lahat ay nagalak. Sa kabila ng inggit ng kanyang mga kapatid, pinatawad sila ni Don Juan. At habang lumilipad ang Ibong Adarna sa kalangitan, nanaig ang kabutihan at kapayapaan sa buong Berbanya.